Guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Talipapa Market. Ayan. Ayan, mga karnehan. Dito yung bilihan ng mga gulay. Lahat nandito, guys. Ayan, sub-market to ng Talipapa, Quezon City. Ayan, hanggang doon, sub-market. Ayan. Ayan, ayan. Tingnan, gulay. Ayan, mga gulay yan, gulay. Doon naman karnehan. Ayan. Karnehan din. Karnehan. Mga karne. Kaya dyan, karnehan din yan. Yung mga karne. Ayan, delivery truck. Lahat yan. Hanggang doon. Ayan, mga pwesto. Ito yung sub-market, Talipapa. Sub-market ng Talipapa, Quezon City. Yung pwesto ng kantin. Oh. Ayan, kantin. Oh. Ayan, kantin natin dito sa Talipapa. Ayan, kantin natin dito sa subdivision. Ayan, yung aking anak, oh. <laughs> Nandyan siya ngayon sa kantin. Oh, diba? Ayan. Ayan yung ating ginagawa. Nag-iikot tayo sa mga pwesto para observe. Ayan. Ayan yung ating ginagawa, guys. Ikot-ikot sa mga pwesto. Ino-observe natin kung okay, kung maayos, or kung maraming tao. Ganun lang naman ginagawa natin. Diba, guys? Ayan, balik na tayo sa bahay ulit. <laughs> Uwi na naman tayo sa bahay. U-turn tayo. Ayan. Yun, balik na tayo sa bahay. Ito lang mga ano. Tingnan mo, ano lang to, subdivision, pero pag tanghali na, marami nang kumakain dito. Diba? Ayan, palabas na tayo. Uwi na tayo sa bahay. Yan yung ginagawa natin. Ikot-ikot. <laughs> Ikot-ikot tayo, guys. Maghatid ng mga karne sa restaurant, ganun. Kung ano-ano yung hinatid natin. Ayan. Ayan. Ayan, mamaya na ulit, guys. Hanggang sa muli, guys. Mamaya na ulit. Bye guys. Ikot-ikot.